Okey lang yan.
Kasi ganyan ka eh. Ano ka talaga, yun yung ilabas mo.
Siguro inilulugar ko yung tahimik ko kapag.
Oo, wag mong pil... Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para i-update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang mga samahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ay mga Kalingap, ano, nung nakaraang bonding po and celebration ng Team Kalingap ay pumunta nga po si Roel of Malalag at si Reychelle Morales kung saan po nakapanayam nila mga Kalingap si Kalingap Rab, at doon nga po nagkaroon sila ng mga heart-to-heart talk at tapatan mga Kalingap. At yun nga po mga Kalingap, ano, talagang kinausap na rin po ni Kalingap Rab si Reychelle sa mga bagay-bagay na kanyang naobserbahan sa ginagawa nitong pagbablog. So para malaman po natin ang mga kaganapan at ibang istorya, tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Insan, ano pang ano pang ano mo, yung plano mo para sa oo.
Plano, saan?
Sa EDRICA, oo.
Sa EDRICA? Um, ako kasi nakadepende ang plano ko sa ano eh, sa talagang actual na pangyayari eh.
Actual ano, kung ano na tama, kung anong ano na.
Kagaya sa Rochelle, di ba? <laughs> Ganun po. Ganun ako. Di ko iniiba yung kwento. Ay, as ano, syempre tayo, di naman talaga tayo director ng movie. Vlogger tayo eh, content creator.
Oo, kung within that day kung ano lang naisipan mo, yun na yun.
Oo, in that day. And kung ano talaga yung mangyayari, kung may birthday or kung may ganap, parang yung nangyari sa inyo, di ba?
Pwede.
Yung umalis ka, so vlog natin yan, parang ganun.
Oo, <chuckles> diretsahan ano. Impronto na ano, na scene.
Oo. Yun yung plano ko. So ngayon, wala talaga akong plano na kung anong mangyayari sa EDRICA.
Oo. Anong sa susunod na araw.
Oo, wala akong plano.
Pero tungkol naman sa pamilya ni ano, ah, ni nila Erica, anong plano mo doon?
Ah,
Oo, sa family nila Erica?
anong plano ko sa family nila? Um, ako talaga, gusto ko yung after ng mapabahayan, yung meron silang pagkakakitaan, di ba?
Tama, pang long term na tulong.
Mm, pang long term talaga. Kasi, kaya ang makakatulong sa kanila, walang iba kundi si Erica.
Tama.
And yung pag-aaral niya, makapagtapos siya ng pag-aaral. So pag natulungan ko si Erica makatapos, makapagtapos ng pag-aaral, makakatulong na siya sa kanyang pamilya. So yun yung pinakaplano ko. Kaya, kaya sa Team Kalingap, di mawawala yung programa na scholarship. Di ba? Kaya mo nga nilapit sa akin si Erica para makapag-aral.
Scholar. Oo, para maging scholar at makapag-aral din.
Kasi yun yung pinakatulong na maibibigay natin sa kanila eh. Yung bahay na lang, bahay na yan, ano lang naman yan eh. Oh, although long term siya, pero paano yung makakain nila pang araw-araw?
Bale paano yung pagkain nila sa araw-araw, tama bitaw.
Mm. So yun talaga ang plano ko, makapagtapos si Erica ng pag-aaral.
Kaya ano, salamat 'no, dahil din sa mga sponsors natin 'no, talagang bumuhos yung mga biyaya.
Mm. Mm. Kay Sir Jun A, sa EDRICA, ano, mga groups, ayan, salamat po.
Opo.
Kasi Sobrang saya po ng, ng family ni Erica. Siyempre, kay, kay Roel na naka-scout. Yan, nakilala natin si Erica dahil sa mga scouter natin. Kaya salamat, laki rin pasalamat ko sa mga scouters natin.
Mm. Mas sin, ano na, sinusuyod nila yung bawat kasuluk-sulukan ng lugar.
Masisipag talaga. Mm, kasi ako, di ko na talaga magagawa. Magagawa ko siya pag may free time, pag may ano, pero di ko talaga siya magagawa kasi pabahay natin, di ba?
Pag may time lang, di ba po?
I-update natin, magawa, maano tayo ng mga materyales.
Ongoing.
So marami tayong ano, uh, iniikot, maraming schedule talaga.
Tama. Kaya malaking tulong yung mga scouters natin para po sa programa ng Team Kalingap para mas tuloy-tuloy siya.
Mm. Mm.
So ayun mga Kalingap, ano, so bago pa tayo magbigay ng reaction video, gusto ko pong i-shoutout ang lahat po ng ating viewers, supporters na O F W sa iba't ibang dako ng mundo, iba't ibang dako ng Pilipinas, mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Shoutout po sa inyong lahat, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga Kalingap. At ayun nga po mga Kalingap, narinig nga po natin si Kalingap Rab, ano yung plano po niya sa EDRICA ay nakabase po sa kung ano po ang mga kaganapan sa araw-araw po, ano yung normal pong nangyayari sa buhay-buhay. At yun po ang kanyang ibinablog, ano, base po sa mga nangyayari sa aktual na buhay po ng ating mga beneficiary. So sabi nga po ni Kalingap Rab, hindi po siya gumagawa ng kwento. Ang ginagawa po niya ay sinasabayan po niya yung kaganapan sa pang-araw-araw na pamumuhay po ng ating mga beneficiaries. Napakaganda po mga Kalingap dahil mas nalalagyan po ng kulay ano yung buhay po at istorya ng ating mga beneficiaries at tinutulungan sa ginagawa pong pagbablog po ni Kalingap Rab at sa tulong po ng ating mga kasamahan sa K-Boys at sa Team Kalingap. At yun nga po mga Kalingap, ang ganda po na sinabi ni Kalingap Rab na yung bahay po mga Kalingap na binibigay po ni Kalingap Rab sa ating mga beneficiaries ay hindi po habang buhay na magbibigay sa kanila ng maganda at maginhawang buhay, kundi po yung binibigay po ni Kalingap Rab na mga negosyo, pangkabuhayan, pag-aaral po, ang talagang makakatulong po sa ating mga beneficiaries pagdating po ng panahon na hindi na po sila natutulungan ng Team Kalingap ay yung pag-aaral po at kunting po una na binigay po ng Team Kalingap at mga sponsor supporters ang talagang mga gamit po nila sa pang-araw-araw po nila pangangailangan. Yung bahay po ay makapagbibigay lamang ng magandang masisilungan, pero po yung pag-aaral, scholarship, negosyo, puunan ay talagang mabibigyan po sila ng habang buhay po na pagkakakitaan at pagkukunan po ng kanilang mga pangangailangan. So napakaganda po ng plano ni Kalingap Rab sa ating mga beneficiaries at tinutulungan. At ito naman po mga Kalingap, panoorin naman po natin yung mensahe po ni Kalingap Rab at pag-uusap po nila ni Roel of Malalag kasama po si Reychelle Morales. So tara, panoorin po natin.
At tungkol naman kay, ano, kay Reychelle Insan, anong mensahe mo na nagiging yung tinulungan mo, mas siya na din yung tutulong ngayon?
Kay Reychelle? Yun, oo, yun nga, grabe. Palagi kong sinasabi na sobrang proud ako kay Reychelle. Lalo na nung papanood ko yung mga vlog niya. Ang galing. <laughs> Ang galing to si Reychelle mag-vlog.
<laughs> Kaya nga.
Ang galing din mag-edit. Ikaw talaga nag-edit nun? Ang galing. Kasi may humor siya. Huwag mong intindihin na ano, yung ibang nagko-comment na ano, minsan may nagko-comment na wala ka daw respeto, di ba? Yung parang ano, parang Dapat palagi kang behave, palagi kang ano. Dapat kung ano ka, pakita mo.
Oh.
Kasi ganyan ka eh.
Okey lang yan, para balance din yung comment.
Hindi naman hindi naman po ako yung ano talaga tahimik.
Oo.
Siguro inilulugar ko yung tahimik ko kapag ano, yung kailangan talaga manahimik.
Oo. Wag mong pil- Yan. Kung ano ka talaga, yun yung ilabas mo kasi
Pero kung
Mm.
ikaw yan. As long as di ka naman nakakasakit ng kapwa mo, di ka nakakapag, di mo, di ka nakakapag, ano, nakakatapak ng ibang tao. Kasi marami naman natutuwa sa'yo. Saka, hindi lang ikaw ang ganyan na vlogger. Sila Zainab, sila Donalyn Bartolome, mas malala pa nga <laughs> yun mga yun.
Hmm, mas dun sila nakilala pagiging kwela, oo. <laughs>
Siya, totoo yun. Kaya wag mong baguhin ang sarili mo para sa mga ano, ibang viewers lang.
Para sa mga ibang viewers lang, sa ibang ano lang.
Konti lang naman yun eh.
Konti lang naman sila.
Actually, ikaw talaga parang yung personality mo pang vlogging, pang vlog.
Pang vlog talaga, oo.
Mas, si Popo ganyan din, makulit din, mga susot, bully, di ba?
<chuckles> Hmm, mas kwela.
So ano yun nga, um, sobrang ano, bilib ako kay Reychelle kasi talagang ano, ngayon pa lang successful na siya sa vlogger. Although nagsisimula pa lang siya pero ang dami na niyang viewers. Di ba?
Kaya dami ng sumusuporta din.
<laughs> Ang daming viewers na Reychelle. Sana ano lang, um, yun, kahit mas pataas ng pataas, huwag kalimutan yung mga nakatulong sa kanya, no?
Kung saan nanggaling.
Si, sila Vincent, ang Kalingap, si Kuya Val, yun. At alam ko naman na ano, palagi naman niyang bin-, sinasabi sa mga vlog
Dati
Palagi, palagi.
niya.
pangarap ko lang yung madaming views. <chuckles> Kasi yung views ko dati yung react-react lang na one hundred nine.
Oo. Na-react ka na dati?
<laughs> Po? Hindi, yung mga re react lang po sa'kin sa mga post ko.
React, react. Ah, react ng mga
<chuckles>
Ah, sa mga react.
post.
Oo, yung mga
<chuckles>
Okay.
likes, likes.
Ayun, so, ayun.
Gusto ko mga heart, heart.
Hmm, so, ayun,
<laughs>
Ngayon sumobra pa, oo.
natutupad na yung pangarap ni Reychelle. Kaya, syempre, masaya tayo dun. Kumbaga, ach-, isa yun sa mga, ano eh, sa mga achievement ko na din. Na gusto ko rin mangyari kina Erica, kina Dara, saka kina Joy, at iba pang mga tinutulungan natin.
Hmm.
So ayun mga Kalingap, narinig po natin kay Kalingap Rab kung gaano po siya mga Kalingap ka-proud kay Reychelle Morales sa naabot po nitong uh, achievement at yung development po nito sa pagbablog. Na isa po si Reychelle sa mga beneficiaries ng Team Kalingap na, na very successful na po pagdating po sa pagbablog. Na ngayon po mga Kalingap ay nagagamit na po niya sa kanyang mga pangailangan. Syempre po nakatulong na ito sa kanilang financially. At gayon din po yung gusto ni Kalingap Rab na mangyari po ano sa ating ibang mga tinutulungan, kila Joy, kay Dara, kay Erica at sa iba pang mga tinutulungan. Na darating po yung panahon mga Kalingap na kahit hindi na po sila tinutulungan ng Team Kalingap ay meron pa rin po silang tuloy-tuloy passive income at tuloy-tuloy na pinagkukunan po ng kanilang mga pangangailangan, which is pagbablog or pwede rin na yung kanilang successful sa kanilang pag-aaral, sa kanilang career, sa kanilang negosyo. Yun po yung pinakamagandang achievement po na naibibigay po at naipapamana ng Team Kalingap sa kanilang mga beneficiaries at sa kanilang mga tinutulungan. Talagang napakaganda po at makikita rin po natin mga Kalingap yung suporta ni Kalingap Rab, yung patuloy pong suporta ni Kalingap Rab kay Reychelle, kay Roel at sa lahat po ng beneficiaries, sa kanilang mga pangarap sa buhay, sa kanilang mga pinaplano at sa kanilang mga ginagawa para po maabot yung kanilang mga pangangailangan. So, so patuloy po natin suportahan ng buong Team Kalingap sa kanilang mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Patuloy po natin suportahan si Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab sa kanilang mga mithiin at misyon sa Team Kalingap. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming po salamat. God bless. Bye-bye.